Centurion ng mga kawal at kanyang nakita kung paano namatay si Jesus. Kaya't sinabi niya,
Tunay ngang anak ng Diyos ang taong ito.
At sa Ebanghelyo ni San Lucas, nang makita ng senturyon ang nangyari, siya'y nagpuri sa Diyos.
Tunay ngang banal at matuwid ang taong ito.
Siya ang namuno sa mga kawal na nagbantay at nagmanman sa mga taong nagpahirap at nagpako sa krus kay Kristo. Siya ang kawal na tinutukoy ni San Juan at kanyang ebanghelyo. Kinulos ng sibat
Ipanalangin mo kami.
na walang hanggan
Si Maria na kanyang ina ay nakibahagi din sa mga hirap at sakit na dinanas ng kanyang anak na si Jesus.
sa kamatayan. Mula sa punong kahoy ay nagkasaling na buhay upang ipakita sa atin ang kadakilaan ng Diyos. Kasama sa karosa
Na ibig sabihin ay libingan. Ito ang paglilibing sa ating Panginoong Jesus. Matapos na hilingin ni Jose ng Arimatea kay Pilato ang bangkay ni Jesus, agad nila itong ibinaba sa krus at ibinalot siya sa isang kayong lino. Kasama sina Nicodemo, Maria, Maria Magdalena, at si Maria na kapatid na Marta, at si Salome ay dinala nila si Jesus sa isang libingang hinukay sa bato. At sila'y nagsiuwi at naghanda ng mga pabango at mga ungguwento.
Sumunod na tagpo ay noong nagpapasya ang buong Sanedrin kung ano ang gagawin nila kay Jesus. Ipinagtanggol niya si Jesus sa harap ng mga punong pari at kapwa niyang Pariseo na nagnanais na ipadakip ito. Isa rin siya sa mga San Nicodemo
Ipanalangin tapos ng pagpapako sa krus, pumunta siya kay Pilato, mga pinuno ng relihiyon na bigyan ng kanyang Panginoon, mahan at mga pinuno ng Roma. Matapang siyang nanindigan para sa kanyang pananampalataya, nagtitiwala sa mga kahihinatnan sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na si Jose ay inaasahan ang kaharian ng Diyos, na nagpapahiwatig na inaasahan niyang darating ang kaharian sa pamamagitan ni Hesukristo.
na pinapapunta siya sa Betania para pagalingin si Lazaro na nasa bingit ng kamatayan. Sa pananatili ni Jesus sa kanyang kinaroroonan rin niya ito. Sumagot ang mga alagad. Puan ng mga alagad nang sabihin nitong,
Hindi sa kamatayan natatapos ang lahat dahil may naghihintay na mas dakila, ang katotohanan na siya ang Diyos na buhay. Jesus na nahihimlay sa limbingan,
Maawa ka sa amin.
Ni Ginang Dingan Real at pamilya. Siya ay isa sa mga matatalik na kaibigan ng ating Panginoon, kasama si Maria at Lazaro. Ang kanilang kapatid na si Maria na maupo at makinig na lamang sa Panginoon. Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon,
Marta, Marta, kanyang mga kapatid na sila San Lazaro at Santa Marta, tinanggap nila si Jesus sa kanyang tahanan. Ngunit naging katangi-tangi ang kanyang ginawa sapagkat pinuri siya ni Jesus sa katotohanang pinili niya ang mas nararapat sa Panginoon, ang makinig at manalangin sa kanyang harapan.
Santiago, Jose, Juda, at Maria Salome. Siya ay sumunod.
Upang ihandog sa kanyang kamatayan. Ngunit sa tagpo ng kanya at nanatili sa pagpapahayag ng katotohanan ng buhay ni Jesus. Santa Maria Salome,
Ipanalangin mo kami. Itinuturo noon ng mga Hudyong rabay na ang mga babae ay hindi dapat makihalubilo. Hindi sinunod ni Jesus ang gayong mga tradisyon. Pinayagan niyang sumama sa kanyang grupo si Juana at ang iba pang nananampalatayang babae. Patuloy na sumama si Juana kay Jesus at sa mga apostol kahit hindi iyon kagustuhan ng marami. Kay Jesus ay dapat na handang gumawa ng mga pagbabago sa
nagpalaya sa pitong demonyo nang siya ay inalihan ng mga ito. Ngunit sa lahat ng ito, nanatili ang kanyang pag-ibig sa Panginoon hanggang sa kamatayan nito. Kasama ng mahal na ina at San Juan, siya ang babaeng nanatili sa paanan ng krus habang nakabayoybay ang katawan ng kanyang maestro. Siya ang apostol sa mga apostol, sapagkat siya ang unang nagpahayag ng muling pagkabuhay ng Panginoon.
kanyang mo kami ng krus habang ang mga kapwa niyang apostol, ang kanyang ina, at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya.
Ina, ituring mo siyang sariling anak.
At sinabi niya sa alagad,
Ituring mo siyang iyong ina.
dahil sa tagpong ito sa paanan ng krus, pinatira niya ang inang nalulumbay sa kaniyang tahanan. San Juan Evangelista,
Ipanalangin mo kami. Aga ng pamilya Acuña at Cube. Ito ay isa sa mga natatanging titulo ng mahal ng kanyang anak na si Jesus. Nanindigan si Maria sa kanyang pagsunod sa yapak ng kanyang anak, Diyos. Sa pagsunod natin sa mga imahen ng prosesyong ito, nawa makiisa tayo sa dalamhati.